Magandang araw mga kawin! Welcome muli sa ating Plant Lover Channel. At ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakapaboritong halaman ng marami, ang Anthurium o mas kilala sa tawag na Flamingo Flower. Ang tanong, paano nga ba natin mapabulaklak ang Anthurium? Alamin natin ang mga simpleng tips at konting trivia tungkol dito. Una sa lahat, alamin natin ang tamang kondisyon para sa Anthurium. Gusto ng halamang ito ang maliwanag, ngunit indirect sunlight. Kapag direct ang sikat ng araw, maaari itong masunog. At kapag kulang naman, hindi ito namumulaklak. Kaya naman, ilagay ito sa lugar kung saan makakatanggap ito ng sapat na liwanag, ngunit hindi masyadong matindi. Tip number one, tamang pagdidilig. Isa sa pinakaimportanteng aspeto para mapabulaklak ang Anthurium ay ang tamang pagdidilig. Ang Anthurium ay hindi mahilig sa sobrang tubig. Kaya siguraduhin na tuyo ng ibabaw ng lupa bago ka magdilig uli. Kapag laging basa ang lupa, maaaring mabulok ang ugat nito at hindi ito mamumulaklak. Kaya ang susi nito ay ang balanse. Huwag masyadong basa at huwag masyadong tuyo. Tip number two, pag-abono. Kailangan rin ng Anthurium ang tamang nutrisyon para mamulaklak. Mag-abono gamit ang fertilizer na mataas sa phosphorus dahil ito ang responsable sa mas magandang bulaklak ng halaman. Gawin ito tuwing dalawang buwan or depende sa brand ng fertilizer na gagamitin mo. Tip number three, tamang humidity. Alam niyo ba mga kawin na ang Anthurium ay tropical plant? Ibig sabihin na mas gusto nito ang mataas na humidity. Kung masyadong tuyo ang hangin sa paligid, mag-spray ng tubig sa mga dahon nito o gumamit ng humidifier. Kapag napanatili ang tamang humidity, mas mabilis itong mamumulaklak. Tip number four, repotting. Minsan, kailangan rin ng Anthurium ang fresh soil at malaking paso para mas lumaki at mamumulaklak. Kapag napansin mo ang mga ugat na masikip sa paso, oras na para magripat. Mas mabuti na gagawin mo ito tuwing dalawang taon para masiguro mong nasa tamang kondisyon pa ang lupa at ugat. Trivia time! Alam niyo ba mga kawin na ang Anthurium ay hindi lamang magandang pang-display, kung hindi, isa ring magandang air purifier. Oo, tinutulungan nito ang ating kapaligiran sa pamamagitan ng pagsasala ng mga toxin sa hangin. Kaya bukod sa ganda ng bulaklak nito, kapaki-pakinabang pa ito sa kalusugan natin. At tip number five, pasensya at pag-aalaga. Higit sa lahat mga kawin, kailangan ng pasensya sa pagpapabulaklak ng Anthurium. Hindi agad-agad ito namumulaklak, lalo na kapag bagong bili o ripat ang halaman. Pero sa tamang pag-aalaga, siguradong magbubunga ito ng magaganda at makukulay na mga bulaklak. So, mga kawin, yan ang mga tips para mapabulaklak ninyo ang inyong mga Anthurium. Tandaan, sapat na liwanag, Tamang dilig at tamang abono.
At ang
Pagmamahal sa inyong halaman ang susi sa tagumpay. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang plant tips. Hanggang sa susunod nating plant talk mga kawin. Happy planting!